Paano nga ba ako nakapunta rito sa bansang New Zealand? Hello mga kanognog, ako si Joshua, ang Pinoy na naninirahan dito sa bansang New Zealand. Tara, samahan ninyo ako sa journey na ito. Taong 2016 nung ako ay unang sumubok mag-apply ng aking visa papuntang New Zealand. Ako po ay direct hire at meron akong employer sa New Zealand. They just sent me my contract, documents, at mga papeles na kailangan ko para sa aking pag-apply ng visa. Kaya kinumpleto ko muna lahat ng mga dokumento na aking kakailanganin bago ako magpa-medical sa Nationwide sa Baguio City. Matapos ang ilang araw ng aking medical, ay ipinasa ko na ang aking application sa immigration through papers. Fast forward, after a few months na natanggap nila ang aking application, ay binalik na rin sa akin ang aking mga dokumento. Siyempre, ako'y sabik na sabik na buksan yung envelope upang tignan kung approved nga ba. Gusto niyo bang malaman, mga kanognog, kung ano ang resulta? Siyempre, pagkabukas ko ng envelope ay tila ako'y nalantat na dismaya dahil decline ang resulta. Better luck next time, nognog. Siyempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay sasang-ayon sa atin ang panahon at hindi naman nangangahulugan na na-decline tayo ay hihinto na tayo. Bagkus tayo muli ay susubok at magpapatuloy. Kaya taong 2017, naglakas loob ulit akong mag-apply ng aking visa. Sabi nga nila, never stop trying dahil walang mangyayari kung hindi mo susubukan muli. So same employer, same requirements. May naidagdag lang ng mga ibang dokumento para mas lalong lumakas yung aking application. So after a few months of waiting, binalik ulit sa akin ang aking dokumento. This time, wala nang masyadong excitement dahil kaba na ang umiiral sa akin. Tugudog my heart, kumbaga, tuk, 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 tuk. Gusto niyo pa bang malaman, mga kanognog? For the second time around, na-decline ulit tayo. 'Di ba? Ang saya. Chok chok. At dahil sa kagustuhan at pangarap kong makapunta at makapagtrabaho sa New Zealand, ay sumubok ulit ako. Try and try until you succeed, ika nga. Kaya taong 2018, ako ay muling nag-apply ng visa for the third time around. Tatlong beses po pala ako nagpa-medical sa kadahilanang hindi ko alam na valid pa ang medical mo within 3 years once na naipasa mo na sa immigration. Tatlong beses din akong nagbayad ng visa fee dahil hindi refundable yung binayad once they made a decision. So fast forward, after kong nai-lodge ang aking visa ay binalik muli sa akin ang aking mga dokumento matapos ang ilang buwan.
Alam niyo ba na napalitan ng kagalakan at kaligayahan yung sakit na dinanas ko sa una at pangalawang pag-apply ko ng visa? Dahil finally, your visa has been approved. Ang siyang bumungad nung buksan ko ang aking dokumento sa envelope. Tunay lang na sa lahat ng bagay ay may tamang panahon, no matter how long you wait for it. In His right perfect timing, papangyarihin niya. Only thing we need to do is manampalataya at kumilos at huwag mawalan ng pag-asa dahil habang may buhay, mayroong pag-asa. Kaya sa mga nagnanais na makapunta at makapagtrabaho sa New Zealand, ay keep fighting at kayo rin ay mapaparito sa napakagandang bansang New Zealand. Nakailang failures ka man sa buhay, ang mahalaga ay hindi ka huminto at nagpatuloy sa hamon ng buhay. Sabi nga sa kanyang salita, at the right time, I the Lord will make it happen. Yun lang mga kanognog, thank you for watching and please follow for more kwentong New Zealand.